Dito lang muna tayo at pauwi. Pauwi tayo mga kaibigan ko. Ayan, ang ganda ng buwan. So, samahan niyo ako sa ating paglalakbay, mga kaibigan ko. <laughs> Gabi na. It's already eight thirty Friday. Daming ano, ang ganda kasi ng kaming nag uh, na night out kasi maganda yung ano, uh, weather. Hindi malamig, hindi mainit. Napakaganda ng weather. So, maraming night out. Yan. Ayan, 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 ayan. So, ayan ang mga night out. <laughs> Maraming naglalaro na skateboard ng mga kabataan. Ayan sila. Kahit na sila ay... Ay, nako naman. Um, mga kabataan naglalaro ng skateboard. So, dito tayo dadaan. Ang ganda ng mga ilaw. Oh. Chiikawa Estates Garden. Yan, ang ganda ng mga upuan. Walang may, ano, nakaupo. Walang, ah, may ilaw pala sa baba. Kaya maliwanag. Diba? Uy, green po siya. So, tayo ay lilipat. Bago siya mag-red. Yan. Doon na lang tayo kasi mas madilim doon. <laughs> Ito naman ay IKEA. Itong building na to. So, ayan ang ating uh, daan sa Tachikawa. Dito tayo sa Tachikawa, Tokyo. Probinsya po actually ito ng Tokyo, pero hindi naman siya ganun ka-probinsya. City na siya. Tachikawa, Shi, ah, Shi pa pala siya. So, ayan, hindi siya Tonai. Wala siya dun sa Shinjuku, sa mga ganun, wala. Ah, kaya tahimik po dito. Pero sa city ng Tachikawa is uh, marami ring mga ano, mga nightlife sa gabi. Ayan, may seven eleven. Kaya maliwanag ang dadaanan natin. Dito naman ay mga building, ah, mga apartment, mansion ang tawag nila. So, ayan, green na naman siya. Kaya, go, go ulit. Ayan, may ambulance. Maliwanag po kasi bawat kanto ay may ilaw. So, ayan. Kaya siya ay maliwanag. Ay, nagtago na yung ano. Ito ay park ng mga bata. Ayan po ay istasyon sa dulo doon. So, dito tayo. Ayan, may mga nagja-jogging na panggabi. Ang sarap nga naman mag-jogging sa gabi. Kasi hindi mainit. Actually, hindi pa mainit kahit sa araw. Basta alas sais ka lang aalis para mag-jogging. Ayan po ang istasyon. Ayan, malapit lang siya. Ayan.
So, ayan. Lapit na tayo sa ating uh, paroroonan. <laughs> Yun po ang City Hall. Yung building na yan. So, ayan. Green na siya. Natakpan.